Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta kayo ngayong Trusting Tuesday? Good morning, good morning, good morning. Hindi natin alam kung ano pong weather ng kinalalagyan nyo ngayon, di ba? Pero still, we trust the Lord for each day. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang Transistor Radio o PM Radio, narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center na binabato po naman ang ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo rin po Transistor Radio o PM Radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula sa Bacolod. At syempre, kung kayo naman po ay nakikinig, gamit po ang ating Facebook live stream, sabi nga kahit tayo lang kami dyan, but okay lang naririnig yung ating diskusyon, ating talakayan, mula Aparri hanggang Jolo, kung may maganda kayong internet connection, maganda po ang inyong reception. At hindi lang kayo ha, pati rin po yung ating mga kaagapay all over, di ba po? Mga kaagapay natin all over the world na nakikinig sa ating programa sa pamamagitan ng Facebook live stream. Binabati ko rin po pala yung dalawang babae, Dad, na nakatagpo ko po dyan po sa airport nung dumating kami ni Nes. Natuwa kami kasi sabi, listener po kami sa Gabay. Galing po sila sa Boracay. Hindi ko po na nakuha ang inyong pangalan, pero so much thank you, thank you po. Alam niyo po, ang laking encouragement po yun sa amin ng Kuya Nes na lumapit po kayo. So marami pong salamat. At kahit po sa ating mga kaagapay all over, di ba? It's always an encouragement to know na kayo po'y nakikinig sa programa.
Amen.
Kahit din po yung mga nagko-comment kayo sa program, maraming maraming pong salamat doon. Na i-encourage po kami. So hold on lang po kayo ha. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po ang araw natin maging Trusting Tuesday. At wag po natin kakalimutan ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman hamon sa inyo salita ng Diyos na sa inyo'y hahamon at patuloy nagagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin, simple steps to your healthiest lungs. Bakit? Kasi ang August po ay National Lung Month din. At ang theme natin ngayon, Healthy Lungs, Healthy Pilipinas. <laughs> Yan ang ating advokasya sa linggong ito. Sabi nga sa buwan na ito pa eh. Kahapon po, pinag-usapan natin ang nakakamangha at mahalaga, totoo, pagkalikha ng Diyos sa ating mga lungs o mga baga. So, ang center ng respiratory system ng ating katawan. Ito yung nagpapadali, nagfa-facilitate ng ating paghinga ng oxygen mula sa hangin at ang paglabas ng carbon dioxide mula sa ating katawan. So, pinag-usapan din natin ang unang step upang magkaroon ng malusog na baga. Ito yung pagtigil sa paninigarilyo. Uulitin ko yan ha. Pagtigil sa paninigarilyo. Ang maganda pa po sa ating napag-usapan kahapon, ito, sa loob ng 24 hours mula sa pagtigil ng iyong paninigarilyo, nagsisimula ng mag-repair ng damage ang ating katawan. O, diba? Yan ang maganda. O, ngayon naman, dagdagan natin yung ating mga tips. Exercise regularly. So, kapag tayo ay physically active, nag-e-exercise, ang ating pong puso at mga baga ay lalong nagtatrabaho ng mabuti upang magkaroon tayo ng additional oxygen sa ating mga muscles. So, ang regular exercise, hindi lang po nagpapalakas sa ating mga baga. Ito rin po ay nagpapalakas sa ating puso. So, ang ating katawan ay mas lalong nagiging mahusay at efficient sa pagkuha ng oxygen patungo sa ating bloodstream at pagdala nito sa ating mga working muscles na isa sa dahilan kung bakit hindi po tayo nagkukulang ng hininga sa panahon na nag-e-exercise tayo. So, yan. Another, maintain healthy diet and stay hydrated. So, ibig sabihin, kailangan kumakain tayo ng masustansya at lagi tayong umiinom ng tubig. So, ang ating katawan po, ginagamit ang pagkain bilang fuel at ang process ng pagbabago ng pagkain upang maging energy, eh kinakailangan po ang tulong ng oxygen. Yun yung tinatawag nating metabolism na nagagawa lang sa tulong ng ating mga baga. O, di ba? Wala na isang pagkain ang magsusupply ng mga nutrients na kailangan natin kung wala ang baga, di ba? Kung wala sila.
So, ganun din, ang pag-inom naman ng tubig makakatulong upang maging manipis ang mucus lining ng ating airways at mga baga na nagpapagaan naman sa ating paghinga. So sa kabaliktaran naman nito, kapag tayo po ay dehydrated o kulang sa tubig ang ating katawan, ang mucus na lining po, sa lining ay nagiging makapal at malagkit at nagpapabagal naman sa kalahatang paghinga na mas nagpapadali rin po sa pagkakaroon ng karamdaman o mas nagpapalala ng allergy. Okay. So another, ito, lagi na to, get annual checkups. Ang pagpunta po sa ating healthcare provider ng regular para po sa check-up ay humahadlang po yan sa mga karamdaman. Kaya laging gawin ng mga medical appointments kung kailan okay ang ating pakiramdam. Kasi kadalasan pupunta lang tayo sa doktor kapag hindi na maganda ang ating pakiramdam, di ba? So mas tunay ito para po sa mga lung diseases. Pag okay pa yung pakiramdam natin, pumunta na tayo. Kasi po, ang mga lung diseases, eh hindi po agad nakikita ang simptomas hanggang advanced na. So ang ating healthcare provider or doctor ang dapat na unang makakaalam patungkol po sa mga problema natin sa breathing, sa paghinga na maaari nating nararanasan. So tuwing patungkol po sa good health, maging sa mata man ito, sa puso, o ngayon sa mga baga, laging top of the line ang mga tips na tumigil sa paninigarilyo, magkaroon ng regular exercise, kumain ng tama, uminom lagi ng tubig, at laging gawin ang annual check-up. Di ba? Dahil ang lahat ng mga bahagi ng ating katawan, magkakaugnay po yan. Maaring ang mga ito ay magkakaiba sa itsura, sa feature, sa gawain, at sa function. Subalit ang lahat mahalaga at nagkakatulong-tulong para sa magandang kalusugan. At alam naman nating lahat na kapag malusog ang ating pangangatawan, aba, masaya ang ating pakiramdam, hindi tayo bugnutin, di ba po? Lagi tayong nakangiti, yan yun. Eh, infectious pa yan, di ba? Nakakahawa pa yung ngiti. Yun yung mas magandang iihawa sa iba. Naalala ko po yung verse sa 1 Corinthians 12:12. Sabi doon, si Kristo'y tulad ng isang katawan na may maraming bahagi. Kahit na binubuo ng iba't ibang bahagi, ito ay nananatiling isang katawan. O, di ba? The same thing din sa ating pong katawan. May iba't ibang bahagi, pero isang katawan. Kaya nga dapat pinapangalagaan ito. So ang Diyos po ang designer ng ating katawan, kaya alam niya ang kailangan nito. Kaya maging intentional tayo sa pangangalaga ng ating katawan at kalusugan. Pare-pareho pa rin ang tips, ano man ang bahagi ng katawan.
na ating pinag-uusapan, di ba? Kumain ng masustansyang pagkain, uminom ng tubig palagi, magkaroon ng regular exercise, at kung naninigarilyo, aba, huminto ka na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kaya nga po mga kaagapay, ang panawagan natin, bawal ang magkasakit. Dito sa Pilipinas, bawal talaga ang magkasakit. Alam niya kung bakit. Prevention is still better than cure. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Healthy lungs. Healthy Pinas. Tamang paghinga, pagtigil sa smoking, pag-iensayo or exercise, nagpapadagdag sa pusong malakas. Nagbuboost ng paghinga, pag-inom ng tubig at tamang pagkain. Baga, mahalaga baga. Iwasan ng allergy, laging magpa-check, consult a doctor, magkakaugnay para magkatulong-tulungan iba't ibang bahagi sa katawan. Intentional na gawin ang mabubuting gawa ayon sa sinasabi ng ating Diyos na siyang tunay na nagmamahal sa atin at nagbibigay ng kanyang mga babala sa atin. Pag sinusunod natin yung mga bagay na yan, doktor at Diyos at mga bagay na yan, ayos ang takbo ng ating buhay. Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at sa mga sandaling ito. Ano nga po ba ang dumating sa panlasa ng banal na Maykapal na nagmamalasakit na Diyos sa mga tao? Dumating na ang panahong ang Diyos ay nagsawa na sa kasamaan ng tao, ng kanilang kapanahunan. Ano ang kalagayan nilang lahat? Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ang kanilang buong pagpansin ay pawang mga pangkamunduhang mga bagay. Mga makasarili, akin, akin, akin ang lahat. Ako ang magmamando ng buhay ko. Hindi ako dapat pagsabihan ng ninuman, walang sino man kahit ang Diyos ng langit. Ako, ako, ako. Wow! Ang mundo nga naman, kahabag-habag. Opo, nakatutok ang lahat sa pangmundong mga bagay at hindi sa panglangit kailanman. Ngunit sa mga bagay na lilipas nga lamang at wala sa kanilang isip ang langit na bayan na kinaroroonan ng Diyos, talagang wala. Ang Diyos na nagmamahal, na nagsisikap na ikaw ay mahimasmasan at magising upang magpasya ng tama. Lahat ay may tama, malaking tama. Wow! Ngunit, Ano ang nangyari? At naging resulta at kaganapan dahil sa pagwawalang bahala ng mahigpit na babala ng nagmamahal na Diyos sa pamagitan ng kanyang lingkod na si Matandang Tandang Noe, a preacher of righteousness, dahil ang kanilang lahat-lahat ay pawang mga panglupa lamang. At ano nga ang nangyari? At namatay ang lahat. Lahat ay nalunod sa malaking baha. Wow, yun! Kamatayan, destruction, kawasakan. Kapahamakan ng lahat na tumanggi. Ang alin nga ang sinapit ng kalahatang nagwalang bahala sa mundong ibabaw ng kanilang kapanahunan. Dahil tinanggihan nga ang anyaya na nagmamahal na Diyos ng kalangitan sa katauhan ng matandang Noe. Ngunit kung tinanggap ang pagliligtas ng Diyos nag-aalok ng kaligtasan, sila'y maliligtas sa pamagitan ng malaking daong ng kaligtasan. Ngunit tinanggihan nga. Alin? <coughs> Ang alok ng pagliligtas. Kaya sila na ang humatol sa kanilang patutunguhan. Ang lahat ay napahamak dahil ang alok ng pagliligtas ay tahasang tinanggihan maliban sa sambahayan ng Tandang Noe. Ang lahat ng uri ng hayop at mga ibon na nasa loob ng daong ng kaligtasan. Gayon din ngayon sa ating kapanahunan sa end times, ano ang iyong kapasiyahan? Pagtanggi pa rin o pagtanggap? Gawin po ninyo habang may buhay pa kayo. Amen. Panginoon, pasok po sa puso ko at buong buhay ko. Kayo na po ang maghari mula ngayon. Patawarin po ako sa aking mga kasalanan. Tabunan ninyo ako ng inyong banal na dugong nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Gaya ng sinasabi sa 1 John 1:9, Amen. Kung aking ipinahayag ang aking mga kasalanan, ikaw ay tapat at banal na ako'y patatawarin at lilinisin sa lahat kong mga kasalanan at aking mga kalikuan. Pagpalain po kayo ng Diyos sa bawat isang magtitiwala sa Kanya at makikinig sa Kanyang mga salita, ay anong mangyayari? Ay wow, wow, wow. Amen, amen. Ligtas kayo dahil nakinig kayo. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Habang nag-uusap tayo, Dad, naisip ko po yung testimony nyo, di ba? Ang testimony nyo po, personal testimony nyo, 17 years old kayo. Tama, Dad, no? Nung tinanggap mo yung kaligtasan na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin, sa pamamagitan po ng he did the redemption work at the cross of Calvary. 17 po ang daddy ko. Ako po, 13.
13 years old when I made that decision.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At lagi pong sinasabi ng tatay ko, at gustong-gusto ko, alam ko rin si Pastor Luis Palau, sinasabi din niya yan. Walang apo ang Diyos, puro anak.
<chuckles>
Totoo po yan.
Tama.
Naalala ko rin po yung brother ko, si Paul. Kasi dinidiskusyon nga po namin yung sa rapture na sabi po, pag dumating ang Panginoon in the twinkling of an eye, di ba po, yung sa isang kisap mata.
Kisap mata.
Oo. Eh, nanaginip po yun na ilang beses na daw siyang kumikisap, hindi pa rin po siya umaangat. Natatandaan po namin yon. And because of that dream, yung pong dream na yon, yun ang naging reason kung bakit po siya binigay niya ang buhay niya sa Panginoon. Ganon. So the Lord works. Kay Daddy, it was through the prayer of his mom, yung nanay, si Nanay Unsya, si Lola. Ako po, it's because of my mom, dahil meron po akong ginawang kasalanan. Tapos sabi po ng mami ko, akala ko ba Kristiyano ka na anak, ba't mo pa yung ginawa? So yun, nag-process po ako doon. Si Paul naman, yung brother ko, talagang ano po yun, yung dahil dun sa panaginip, di ba? Bawat isa po sa atin, may kanya-kanyang proseso na kinakatagpo ng Panginoon.
May dealing ang Diyos sa bawat isa.
May dealing ang Lord. Opo, hindi pwedeng hindi. So nasa sa atin, kung tatanggapin natin yung ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo para sa ating kaligtasan. Yun po yun.
Amen.
At ihandang isuko ang ating buhay sa Ama dahil meron siyang magandang plano para sa buhay ng bawat isa sa atin. At kapag ginawa natin yung desisyon na yon at patuloy tayong sumunod sa Panginoon every day ng ating buhay, anytime na dumating ang Panginoon at kung sabi nga, pag tumunog na ang pakakak, di ba po? Anytime handa tayo. Yun yung mahalaga, di ba po? Yun yung wag nating kakalimutan na dapat handa tayo sa muling pagbabalik ng Panginoon.
Mm.
Eh, ang nakakalungkot nga po doon sa panahon ni Noe, tinanggihan siya.
Yeah.
They thought he was a fool in doing what he was doing. Ganun na sila kalayo, hindi na sila sensitive dun sa paggawa ng Diyos.
Correct.
Nawa po ang dalangin ko sa bawat isa sa atin with everything that is happening around us. Di ba? May isang bulkan, di ba po sa Russia, 600 years na, parang pinatubo rin eh, no?
Mm.
600 years na, sumabog uli, sumabog ngayon. Di ba po?
Mm-hmm.
Parang, hala, sabi nga po dun sa isang news, nagbabago ang plates, gumagalaw ang mundo. So, dapat po yun lalo tayong maging aware na, yeah, my God is doing something. Di ba po?
Amen. At dito sa atin sa Pilipinas, mayroon din tayong ano, ayun, no, parang Hinihintay lang yung malaking pagsabog.
So, mm, Ah, opo, opo. Totoo yan, nabasa ko rin po yun. Kaya nga po, meron din pong hinihintay sa malapit sa Amerika na yun din daw, Dad, nasa ilalim din yun ng tubig.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Binabantayan din yun. So, hindi sa nananakot tayo, but things are happening.
Correct.
But the point is, are we ready? So, yun po ang dalangin.
Eh, yun ang mga signs na sabi ng Panginoon, di ba?
Opo. Opo.
Mga signs.
Kailangan ready tayo. So make sure na alam mo yung kaugnayan mo sa Panginoong Jesus.
Yeah.
Alam mo na sumusunod ka sa Panginoon. Napakalinaw ng banal na kasulatan dyan, mga kaagapay. So dapat you know. And this day, let us live each day for God's glory.
Amen. Amen.
So pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat uli sa aming pong pinag-uusapan. Totoo yun, Lord. Ang sarap pong pag-usapan yung mga katotohanan ito. Oftentimes, nagbibigay sa amin ng fear. Pero Lord, yung hope. Ang hope namin is in you.
Mm.
Marami pong salamat. So as we continue to follow you and to serve you, alam namin, Panginoon, ikaw nag-assure sa amin that if ever and whenever you come, handa kami. Marami pong salamat. Today, Lord, thank you po sa mga kaagapay namin. Ha. Today is their special day. Unang-una na po, Panginoon, kay Carla Aguinaldo Garcia, kay Dr. Carla, salamat po. Dalangin namin, pagpalain mo po siya. Kay Ate Edith Lulu Season, marami pong salamat. Dahil sa kanila pong pangunguna sa IT, marami pong salamat doon. Aming kaibigan, si Jenny Rose Aquino, thank you, Lord, for her life. Kay Rose Manansala Torres, kay Marites Rivera Garcia, ganun din po kay Imon Saldana, Panginoon. Salamat po sa kanya na nandun po sila, Panginoon, sa Canada, kasama ng mga magulang niya, si Irma at saka si Edmund. Patuloy. Natutuwa kami, Lord, sa mga ginagawa mo sa kanilang buhay. Si Divine Mattel, si Vina Hernandez, Minda Sarmiento Landingin. Ganon din po ang aking pong classmate, si Pastor Edwin Tan. Salamat po, Panginoon, sa mga ginagawa mo sa kanyang buhay at ministeryo. Ganon na rin po, Panginoon, thank you sa buhay ng mga classmates ko, si Juanito Ngo, si William D., si Candy, Panginoon, ganon din po, si Pastor Eddie. Nakakatuwa, Lord, yung paggawa mo sa buhay namin and how you have led us to our different fields of ministry. Si Herman, Lord, salamat po talaga, Panginoon. Natutuwa po ako. And Lord, totoo yon. Kapag ikaw po ang may hawak ng aming buhay, ikaw po ang siyang gagabay. Simula ng high school kami hanggang ngayon sa aming senior, ikaw pa rin ang humahawak ng aming buhay. Maraming maraming pong salamat. So Lord, ganun din po sa aming mga kaagapay, that we will continue to focus on ours on you alone. Marami pong salamat.
Panginoon, salamat po sa iyong mga salita na sinabi mo kung aming pinahayag ang aming mga kasalanan.
Ikaw ay tapat at banal na kami patatawarin, lilinisin sa lahat ng aming kasalanan at aming kalikuan. Ito po'y pangako ninyo. Iyon po ang aming ginagawa, Panginoon. At alam namin, Panginoon, na iyo pong tinanggap ang aming mga pagsisisi, Panginoon, at pagtatabo ng iyong banal na dugo upang sa gayon, handa kaming humarap sa iyo sa iyong muling pagbabalik. Kung kaya't alam namin, wow, hindi niyo kami lalampasan. Amen, amen, amen.
So mga kaagapay, totoo yun. Kapag tayo ay may kaugnayan sa Panginoong Jesus sa pamamagitan, may kaugnayan sa Ama sa pamamagitan ng Panginoong Jesus, di ba po? Yun po ay talagang assured tayo niyan. Pag dumating ang Panginoon, kasama ka kaagapay. So, that's a choice you have to make. We have to make. We have to follow God and His purpose for our lives every day. Para hindi tayo takot. Para doon sa kanta ni Eileen, handa ka na ba? Di ba? Handa tayo mga kaagapay. So that's a choice we have to make.
Amen.
Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.